Good morning, good morning, good morning, mga katiil. Nakapangape na ba ang tanan diha? So, <clears throat> naa ta diri karon mga katiil, oh. Padulong ta diri sa balay sa akoang mama, no? Naman to'y nag nag-P M nako nga na-repair na ba daw ang balay sa akong mama mga katiil. So akong ipa-update karon ninyo mga katiil kay may nag-P M gud. Mao din ang balay sa akong mama mga katiil, oh. Sa ginagmay lang ang tabang mga katiil. Oh. Hmm. Bago ba? Oh. Ang balay sa akong mama mga katiil. Sa ginagmay lang nga tabang kay <clears throat> padugang sa pagbalhin na mo balay sa akong mama. Ay dito may magtukod o kana diya kanang lampasanan pa na diya. Hmm. Okay. Ay, ang kahoy naman mo gihakot gamay may kulang. So, ang kana mo gud problema nako kay kahugnoon ba. Unang han unang hangyo lobo lang ko ani mga katiil. Sa mga ginagmay lang taon, maluoy taon mo. Para lang makabalay sa akong, akong mama kay hindi na ako pud makaya og pabalay akong mama kay wala tay trabaho. Ito ang kahimtang pud karon. So pasalig kog panday. Budget na to. Oh, mano. Oh, dara na akong mama oh. Sulti pud ma. Na, sa ginagmay lang tabang.
Ha? <laughs> Ah, maayong buntag sa tanan.
May buntag na. Tanan.
Ah, nanglaba ko ang mama ni Roland.
Okay. Ay.
Ah, mangay ko gamay tabang nga magtukod ko gamay nga balay. <laughs> Ang kinahanglan nako sin jud kwarta.
Na naman kahoy.
Sin og kanang mga ipalit og lansang.
Sige, katura daw yung kinahanglan mga katiil. Salamat kay mga katiil. God bless. Sa pinaskuhan lang ninyo sa akong mama mga katiil. Dako na kay nagkatabang mga katiil.
Eh.
Salamat kay mga katiil. Pasayloa jud mi nga murag <clears throat> na nagpatabang mi sa inyo. Tungod kay Di dili gid nako mabalayan akong mama gumikan sa akong kahimtang, mga katiil, kay mantay pangita nang sa maluoy ra pod, sa muhatag pod, sa muhatag ra pod, dili pod mi mamugos kay lisod na kayo. So kana lang. God bless, palihog kog share para daghan pang makahibalo nga nangayog tabang akong mama nga makapatukod sa balay. Kana lang, God bless.